Samantala, kung sa ngayon, marami ang mga pag o, o lugar sa bansang inuulan, sinabi ng PAGASA ng habagat season o pag-iral ng southwest monsoon na nagdadala ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa ating bansa ay maaring magtapos na sa kalagitnaan ng buwan ng Oktubre o sa kalagitnaan ng buwang kasalukuyan dahil namataan daw nila batay sa kanilang mga instrumento na tila nawawala ng southwesterly winds o hanging nagmumula sa southwestern part ng bansa. Anito sa pinakahuli pa ring weather bulletin naman hinggil sa habagat ng PAGASA kahapon. Sinabi ng PAGASA ng southwesterly winds o habagat ay papalitan ng northeasterly winds o hanging amihan. Ito raw ay natural cycle na nagpapalit mula sa habagat patungo ng amihan na kadalasang nangyayari sa buwan ng Oktubre, kung saan ang hanging amihan ay nagdadala naman ng mas malamig na hangin mula sa northern part ng mundo. Noong twenty twenty-two, ang season o panahon ng habagat ay formal na nagtapos October five. Samantalang noong twenty twenty-one, nagtapos ito ng October fifteen ayon pa rin sa tala ng PAGASA. Kapag natapos na raw ang habagat o southwest monsoon, ang hangin nagpapalit na at magbibilang ka ng isa hanggang dalawang linggo bago magsimulang northeast monsoon o ang amihan. Sa panahong ito, mahina ang paghangin kaya magiging maalinsangan. Sinabi pa ng PAGASA na nakita na rin nila ang gradual decrease ng temperatura na initially nararanasan sa Batanes at Babuyan Islands, kung saan ang season o panahon ng amihan ay nagmumula sa Pilipinas. Unti-unti mararamdaman ang paglamig ng panahon sa Northern at Central Luzon, ganon din sa Kabisayaan mula Disyembre ng taong kasalukuyan hanggang sa Pebrero ng susunod na taon, kung saan itong itinuturing na peak ng amihan season ayon pa rin sa PAGASA.